Diretso na po ako ha, G M. Usap-usapan kasi itong ah, larawan ng lotto winner po na nag-claim ng jackpot prize.
Yep.
Mukha raw pong edited yung picture.
Okay.
Ano ho ba ang ah, paliwanag dito or reaction po ng P C S O di- on this?
Totoo pong edited.
Oh, yun.
Hindi po yan uh, uh, ikinakaila dahil that is meant to conceal the clothing ng uh, nanalo kasi mayroon ho kaming complaint nung last time. Nakatakip nga yung mukha, eh yung damit niya naman ay kilala. So na-identify din siya. So we make it a point na i-conceal din yung uh, damit, no?
Hmm.
At uh, tumata- kaya wala naman din kami problema dyan. Pangit ho talaga yung pagka-edit pero hindi naman kasi intent na pagandahin ang editing. Ang importante lang, uh, we have to present the winner at the same time protect their identity. Kaya ganyan ho yan. Kaya hingi ako ng paumanhin, hindi ho kami magaling mag-edit dahil hindi naman ho kami editing company or production.
Aha.
Ang importante lang na ipakita natin may winner at at the same time, hindi naman siya ma-identify.
Mhm. Pero ito Pero ito po, um, G M, ine-explain po ito doon sa nagki-claim pag nananalo, no?
Yan po ang objective niya.
Um, pinihingi pa rin ho ba ng, ah, ng, ng, ah, paalam yung pong, ah, nagki-claim na winner kung okay lang din na i-post po at i-edit yung kanilang ano po, itsura? Or may mga...
Ah, uh, karamihan naman po ay uh, talagang tumatanggi naman po. We just assure them na tatakpan natin yan.
Ayun.
Pero of course sa aming record, identified po yan.
Oo.
Meron din po kaming picture ng taong walang takip ang mukha. Pero by law, hindi kami pwede mag-divulge niyan, no?
Yes. Oh.
So, uh, record lang namin. So, wala akong problema dyan. Maghihingi ako ng paumanhin. Hindi kami talaga magaling mag-edit para takpan yung palda. Pero kung yan naman, siguro naman patatawarin kami dahil hindi maganda ang pag-edit. Pero I assure everybody, totoong tao ho yan. Dahil uh, kailangan naman natin talaga wag, wag makita at kahit ho sa ibang bansa, hindi talaga dinidivulge yan.
Opo.
At matatawa ka nga, meron kami mga sample sa ibang bansa, sinusuotan ng costume ng mascot, eh mas pangit naman yata yun.
Mm. Mhm. Mhm, mhm. Aba, yun lamang po, para lamang po, may, para lamang din po klaro, no, G M, na hinihingan muna ng paalam kung okay lang i-post or hindi.
Anong nakakatawa naman. <laughs> Ah, opo, opo.
Di po ba?
Well, yung, yung concealed yung identity, pumapayag naman po karamihan.
Oo.
So, oh, pinapaalam talaga rin na ipopost namin to for as long as hindi sila makikilala.
Oo.
Yun naman po yun eh.
Pero pag sinabi po ng winner na wag na lang po, syempre hindi naman ipinopost, hindi ipopost.
Mm. Apo, opo. Eh, yung respeto naman natin. Pero hanggat maaari, sabihin natin na uh, hindi naman ho kayo makikilala. Kaya kung yung issue naman ng editing, they're missing the point. The point is not to show a beautiful editing, no? The point is to conceal the clothing.
Yan po yan. Kaya sa lahat ho ng mga naghihirap na mag-comment sa ganyan, eh, pasensya na po dahil ang objective po, I think was met, hindi naman na-identify yung damit. Ano po?
Agang-aga.
So, yun lang naman po yung statement natin dyan.
Okay, that's clear na po. Okay, puntahan ko itong nanalo kahapon. Ah, kagabi, ano? Ah, G M, six fifty-five, six hundred, almost seven hundred million pesos po.
six hundred ninety-eight million.
Oo, six hundred ninety-eight.
Mm-hmm.
Abay, meron na po bang ano, nagpahiwatig na siya po yung winner?
Mm-hmm.
At alam po ba natin kung ito'y alagang numero o lucky pick at saang area po?
Wala pa naman. Ay, di ko masabi kung uh, alagang numero, pero nung nagtanong ako, twenty pesos lang ang tinaya rito talaga ng tao.
Ay, wow. Oo.
Mukhang wala namang ibang taya. Talagang swerte-swerte lang talaga ito.
Oo. Opo.
Oo.
Lu- Luzon, Visayas o Mindanao?
Uh, ang, ang, ang tingin namin, registered sa Binondo yung, yung phone. Pero that's, that's as far as we can know and even reveal, no? So sa Binondo siya, tapos twenty pesos lang yung taya niya, ganyan.
Opo. Ayun, ay kaswerte po, ano. <laughs> Oo, pero, pero ayan nga po, medyo nadadalas.
Oo. <laughs>
Magkasunod pong napanalunan yung mahigit, ah, six hundred million pesos na jackpot nitong January sixteenth.
Po, opo. Eh, eh kung kami lang po masusunod, sana paabutin namin ng matagal-tagal yan para lumaki-laki.
Ah,
Kaya lang eh, alam niyo naman yung nature ng game of chance, wala akong makakakontrol eh. Kaya nganga na lang kami, okay, sapul na lahat ng jackpot namin. Eh, ganun talaga. Sa kagandahan naman yan, hit naman natin yung mga sales na matataas.
oo nga po, kasi, aha.
At sabi ko nga, ang, ang sinasandala namin, na sa bawat taya, kawang gawa. So, di man tayo manalo, o uh, mga mananaya, ay assure ko po kayo, nakatulong po kayo sa kawang gawa ho ng P C S O.
Opo. Um, kasi nga po sunod-sunod, January sixteen at seventeen, eh, meron pong, um, i-, hindi naman po natin maintindihan din yung reaksyon ng mga taong bayan. Pag walang nananalo, at tapos pag may sunod-sunod na nanalo, may reaksyon din po.
Eh, <laughs> eh wala ho talaga games of chance, game of chance po talaga. Kung kami yung masusunod, kung kaya lang namin, sana walang manalo. Pero hindi naman talaga pwede yun eh.
Mm-hmm.
Nagdodraw tayo, may, may bumibili. Eh, wala ho talaga. That's the nature of the, uh, the activities natin eh. Yun ho yung uh, palaro natin eh. May mananalo, may matatalo, uh, minsan sunod-sunod, minsan ang dami-dami, minsan isa.
Mm-hmm.
Ganyan ho talaga eh.
Mm-hmm.
Uh,
Ma-, ang napansin po kasi ng mga kababayan din natin, ang lalaki na nagdaang jackpot prize. Ano po ba ang starting?
ay pinalaki natin talaga.
Oo.
Pinalaki natin talaga yan dahil meron tayong promo nung handog pakabog. Oh, na, at, at familiar ka rin naman kayo dyan, na we wanted the people ito, yes, uh, as an appreciation sa pagtangkilik nila, nilakihan natin ng jackpot at
G M?
Matulungan din ho natin ma-launch yan.
Hmm.
Hello?
Opo, opo. Nawala lang po ng kaunti.
Hello?
Okay, go ahead po.
I'm sorry. Uh, talaga hong sinadya natin mapalaki yan. Ang title po natin dyan, Handog Pakabog, no, for Christmas. No? At I think we were successful naman in uh, raising the revenues and, uh, and na-excite din naman yung ating betting public. So I think it is overall it's successful.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
So ngayon po, itong mga jackpot na lotto po natin, the six fifty-five, six fifty-eight, and um, ano na po ang starting ngayon?
Uh,
Tapos na po ang uh, holiday season.
well, yung six fifty-eight yan eh, mga forty-nine point five million, ganyan. Babalik po yan. Pero wag ho kayo mag-alala. Mag-iisip na naman po kami ng uh, promo para mapaganda at uh, we'll find ways. We'll devise ways paano maging exciting uli yung ating mga pataya.
Mm-hmm. Eh, kamusta daw po ang kita?
Mm.
Kasi nga, nung sunod-sunod, eh baka ang iniisip po nila, abay baka mawala naman daw po ng pondo ang P C S O. Kamusta po ang naging kita, revenue?
Ah, hindi naman po. Hindi naman po. <laughs> Very good po. Ma-assure ko kayo na maganda ho. Otherwise, eh, hindi ho namin itutuloy na.
Ah.
Pero sa tingin natin, uh, dumoble po ang ating sales mula po nung, actually, mula nung October, uh, towards the end of October, nung kung naalala nyo, ginawa natin nung anniversary namin eighty-nine million lahat ng jackpot. Uh, maganda ho ang kinalabasan niyan. Dumoble po ang sales natin.
Mm-hmm.
So, yun po. Overall, maganda po ang epekto dahil marami pong tumaya eh. Mm-hmm.
At ngayon pong taon, ano po ang aasahan ng ating mga kapatid? Kamusta rin po yung pong e-lotto?
Ah, yung e-lotto is picking up, although hindi pa kasi namin na ma-market ng husto, at malaking bagay itong nanalo na sa e-lotto nang galing, no? At least malalaman ng tao na yung e-lotto is also an effective uh, betting uh, platform.
Ay! Uh, G M, saan po, ga, sino po, sa ano yung napanalunan na e-lotto better po?
Mm-hmm. Ay, yung jackpot natin na six ninety-eight million.
Ah, ah, nag-e-lotto po, sa e-lotto siya um, tumaya.
Yes. Opo, opo, sa e-lotto.
Oh, wow. Okay. Paano na nga po ba ulit yung e-lotto?
Mm-hmm.
Baka doon ho maka-jackpot yung ibang mga kapatid natin?
Mag-register lang po tayo, P C S O dot com. Dalawa po, pwedeng P C S O dot com dot gov dot P H, no? Or para simple lang, P C S O dot com. Pwede na po mag-register doon.
Tapos doon na po, kesa pumunta pa sa mga lotto outlets, pwede na doon mag-bet.
Opo, kung uh, hirap kayo pumunta sa outlets at doon din naman sa mga lugar na walang outlets, pwede na po dyan sa, sa e-lotto natin.
Alright. Marami pong salamat, P C S O General Manager Mel Robles.